Nagdakal.
Meron to, kagatoy!
Ay! <laughs> Awan. Nakunan na ho namin ng isda ito noong nakaraan. Mga mahigit isang kilong tilapia din, tsaka ilang dalag. <laughs> Wala na hong laman yan. Dahil tatambakan na daw ito ng kapatid ko, gagawin niya na hong daan papunta dun sa kanilang TESDA school. At mayroon dito isang maliit na naiwan pang tubig. Sabi niya may isda daw ito. <laughs> Kapaan daw namin. <laughs> Bilog na mahaba na nag <laughs> Kita niyo baka ano dahil kung kunayong nga dalagita to biklat gayam. <laughs> Baka mamaya eh, sinasabi lang isdang dalag daw na nahahawakan nila. Sawa pala oh. <laughs> Tane. Tutuyuan na lang ho namin yan. Konti lang yan, mga ilang salok lang yan. <laughs> Pag nalaglag yan dito, <laughs> hindi na natin yan mahuli. <laughs>
Tamuwi ka kasa, susubli mo lang.
At mo na, ay si Dano may bulbuling mo kag subsubli mo lang may uyas. Agpababa.
Ulaw-ulaw mo lang ka tayo, ulaw ta.
Ah.
Pa, pa niya. Sa duwa ta.
Pangiduron nyo nga ko agpaigid.
Papalpal tayo, may isa.
Tama kulong di igid, iduron mo. Ay tani, ay tani, ay ta. Ay ta. Agbula-bula ita eh. Ta, kasta, samto arikapon.
Gusto dito kaya.
Aday! Ni! <laughs> Isip mo nga dag. Ni!
Ah!
Na! <laughs> Nakahalpas pa.
Malaki!
Malaki nga, malaki.
Talaga!
Ay, tani, ay tag kuti-kuti. Okay.
Sabi ko rin,
Ay, tani, <laughs> nagdakal.
meron to, kagatoy!
Ay! <laughs> Awan.
Wala, wala mo, wala mo mukbang.
Nag walang mukbang naka nakatakas manan.
Yun na, taga.
Hmm, sige ha. <laughs> Andiyan na.
Dadali na sa kiliti yan eh.
Yun!
Oo, kita mo.
<laughs>
Kinikiliti daw yan ganyan dito sa ilalim. Sa kanyang pusod, kinikiliti yan na ganyan.
Ang laki oh. <laughs> Oh,
Agi sa kabila, mas malalim.
Oo.
ay tayo na dyan timbali. Hmm.
Oo, yan, sabi.
Ah, <laughs> baka ya, wag mo yagi siya baka.
Hindi, yun daw, sikreto dyan eh.
Agda.
Kinikiliti dito sa ilalim ng ganito.
Agi sa kabila.
Ah, oh.
Mas malalim.
<laughs> Pag yan, pag yan nakapunta sa kabila, wala na.
Oo.
Hindi na tayo makakahuli niyan.
Yan.
Talagang dalag.
Kinikiliti yan ito.
Yan ang dalag.
Ang dalag ya. Ganon daw pala sikreto para hindi siya masyadong pumalag.
Oo, yan, oo.
Dapat kinikiliti daw yung <laughs>
Kinikiliti talaga yan. Oo! Oo, ang sakit na yan! Ah, kinikiliti lang sa kanto. Ih, amuso, amuso. Kinikiliti talaga yan dito.
Ay, oh, ganun pala sikreto.
Binibidi. Oo. Bae!
<laughs>
Dali, dalag.
Kinikiliti lang pala yung kanyang ilalim para hindi siya pumalag ng pumalag. Yun oh. <laughs> Kita ba baka dapat ta? Laki, siguro mga nasa isang kilo na ho ito. Oh? Jackpot. <laughs> Huli.
Eh, dalag.
Ibababad ho muna namin ng magdamag para malinis yung kanyang bituka. Kasi pag inihaw ho yan, hindi na namin tatanggalan ng laman loob. Hindi siya maglasang putik.
Putik.
Oy, babasita.
Yun, para di siya makalabas.
Mm.
Kahit sino na.